And welcome back po sa aking channel. Samahan niyo po kami sa aking kadugtong ng aking vlog sa pangalawang araw ng aming camping.
Ito yung pangarap ng mga bata, mga ka-Jedi. Nakaraan pa. <laughs> Tuwing nagka-camping kami. Oh, make it toasted.
At tayo'y mamasyal sa napakagandang lugar ng Elk Island. Yun, good morning mga ka-Jedi. Kagigising lang namin. Ayan yung aming kama. Oh. At kape lang muna kami. Tapos mamaya is lakad-lakad kami doon sa may labas.
No. You belong back down there.
Laki ng trailer nun mga ka-Jedi. Oh.
Got that? You belong down there.
Itong bintana namin nagkakaroon ng condensation kasi mainit dito sa loob.
You belong down there. Okay? Put you down there.
Tapos malamig sa labas.
Okay?
Ayan, ligpit ko lang itong mga sleeping bag.
Put you down. Get the coffee.
Kape kami. Go down. Go to your bed. Oh.
Bye-bye, coffee!
Ayan, yan na uli yung aming higaan kanina mga ka-Jedi. Pwede na uli yung kainan. Kape muna tayo sa may labas. Ito, mami. Itlog. Tsaka.
Boiled egg, tsaka karne.
Oo. Kape muna tayo. Yan, kape muna tayo mga ka-Jedi. Sarap dito matulog sa R V, komportable. Wala kang naririnig na hangin. Mm, kumakaluskos pagkagabi. Kasi sa tent, di ba naririnig mo? Dito, masarap. Kumbaga, komportable. Kahit siksikan kami ng bahagya, komportable pa rin. Malambot yung higaan. Si Kopi lang eh, ang ingay, gusto tumabi sa amin kagabi. Iyak ng iyak. Hindi kasi namin nadala ng laruan yung tuta namin eh. Dapat pala dinala namin ang laruan. Pero good girl naman siya. Doon siya umiihi sa may pipad niya, sa ihian niya mismo. Kaya okay yung kasama naming tuta, yung aming baby. Lalaki ng trailer sa kabila. Yung dalawang trailer sa kabila mga ka-Jedi. Malamang meron yan dalawang kwarto o tatlong kwar-, kwarto. Itong amin maliit pa lang, di ba? Kompleto na. Meron ng washroom, may lutuan na, may microwave, may fridge. <clears throat> Yan pa kaya, no? Tsaka yan gawa yan sa fiberglass. Itong amin gawa sa aluminum. Kaya itong amin mas mura to kaysa dyan sa may mga yan. Fiberglass kasi yan eh. Mas mura pero mas magaan. Kaya siya ng caravan. Pero kung fiberglass to, hindi to kaya ng aming minivan. Yan, kape-kape muna tayo. Medyo pangit yung panahon ngayon eh.
Thank you.
Kobe! How are you? Ah, bakit iyak-iyak ka kagabi?
Siya.
Bakit iyak-iyak yung puppy ko kagabi?
Fried siomai. No coffee?
Hmm. Cute mo eh. <laughs> Yun. Lapit na maluto ang ating pagkain.
I working the wall.
Kain na tayo.
Wow.
Hindi natin.
Oh. Oh, I said didn't show
Oh my coffee.
Yun mga ka-Jedi, lakad-lakad lang kami.
it.
Iwan namin tong aming R V dito.
Hey, Kofi, you're not
Nilak mo yun, Daddy?
Oh,
that.
Nakalak yun?
nakalak eh. Yung sasakyan na lang pala hindi nakalak. Kopi! May playground dito mga ka-Jedi. Dalhin lang namin yung mga bata doon sa may tabi ng lake tsaka playground.
Oh, may ano, Daddy, oh.
Ano yung ibon?
Ibon na maganda, may pula, tsaka. Yun, oh. Tingnan mo yung ano niya.
Saan?
Yun, to, no, pula yung dito niya, oh.
Palong?
Oh.
Manok yun. Oh wait. Gagawa nito. <laughs> Kala ko tapos na siya sa bahay. Yung R V nga pala mga ka-Jedi, yung ibang matatanda, yun na yung ginagamit nilang retirement home. Kasi mas nakakatipid sila sa ganun eh. Yung ano yun, yung campsite na all year open. Nasa one thousand dollars a month. Kasama na tubig tsaka kuryente. Tapos bibili na sila ng gas tsaka wifi nila. Yun. Yung mga nagda-downgrade, yung mga malalaki bahay dati. Ito nga pala yung mga, ito mami yung walk-in tent, ano, campsite eh.
Oh. Ang ganda naman, ah.
Doon sila magpa-park. Tapos dito mga tent yan.
So hard.
Ito yung walk-in, uh, tent dito sa magpa-park. Tapos dito sa likod ko yung mga tent site. Makulimlim ngayon, pangit panahon.
Ito, maybe you close your jacket.
Yan, pag ano, maaga nga pala bukas tong, doon yung playground.
There's no playground. Yeah, we can take one to one. You know where the playground is?
Yan, pag maaga nga pala bukas tong office na to, dito nagbabayad ng campsite. Pero kagabi self-register kami. <laughs> Kasi sarado na siya ng five P M, dumating kami seven P M. Kaya nakakausap ni Missus kung kailangan pa namin magbayad kasi hanggang alas onse lang. Tapos mag-stay lang kami hanggang six P M. Pero mura lang naman yung bayad, seventeen dollars lang. Ay, pangit ang panahon na, makulimlim. O yung shades ko yung makulimlim. Ayan. Sabi, let's go.
Oh yeah.
I see the take down. I want to
Ayun, lakas ng panahon mga ka-Jedi. Nandito na kami sa may playground. Yung ulap, bilis gumalaw. Oh. Lakas ng hangin.
Mahuhuli ka na naman.
Kawala kanina eh.
Sabi nung babae, dapat naka-leash daw lagi.
Oh, hindi, nakawala lang siya kanina. Nakawala kasi ito kanina mga ka-Jedi. Tinatahulan yung mga ano, babae. Akala niya nakakatakot siya.
Ang shirt mo naman. Tapang-tapang mo. Ni Kopi, ang dami ko ng pagod ngayon.
Yan. Pag summer nga pala mga ka-Jedi, meron ditong Astotin Theater. Yan, hindi pa namin na-experience eh, pero siguro subukan namin sa susunod pag nag-camping uli kami rito. May mga site pa rito mami oh.
Kaya nga.
Ay hindi, day, day, pag day use mga ka-Jedi, meron dito mga table tsaka ihawan. Pag gusto mong mag-picnic. Ayan, pag ayaw mong mag-camping rito tapos gusto mong punta lang sa umaga, picnic-picnic, ayan, may mga ganyan. Punta tayo dun, sabi ni Missus may lake pa dun eh, katabi ng Astotin Lake. Oh, ito nga pala yung, ito, Astotin Theater, maambon na. Tapos dito meron pang trail, meron pang maliit na lake eh. Maambon nga. Kahapon mga ka-Jedi, no, di ba? Ito, malamig pa. Meron agad wildfire kami na daanan. Nagtaka kami bakit may lumampas sa amin bumbero habang nagdadrive ako eh. Meron kagad wildfire. Aga-aga pa, April pa lang, di pa summer. Spring pa lang. Oh, ayos din yung lake na to ah. Merong daanan. Ayun, oh. Oh. Ah, kadugtong to ng Astotin Lake. Tapos yung mga boat siguro dito. Dito pumaparada yung mga boat. Tayo natin. Parang maganda mag-fishing dito. Kaya mababaw pa. Ang dami nakatumbang kahoy. Oh, para palang ano to eh, walkway para mag-tour dito sa may lake. Tapos siguro pag summer may mga wild animals kagaya nito, kagaya nitong muskrat. Ayan. Mukha siyang beaver, pero hindi raw siya beaver or hindi raw siya rat. Ayan, siguro makikita yun dito pagka summer. Ngayon wala pa. Baka nag-hibernate pa sila. Medyo may yellow pa yun. Lakad pa tayo doon mga ka-Jedi.
May upuan dito. Wonderful wetland plants. Oo, ibig sabihin maraming halaman dito pagka summer. Ganito yata itsura niyan, eh, may mga damo. Subo ka lang dito. Panoorin mo lang yung nature. Mm, pwede. Is that a fish or shrimp?
Shrimp.
It, I think it's a shrimp. Shrimp siya, mami.
Oh, sure. Balik tayo dito. Okay, ano na ito habang.
Ayun guys, oh. Ayun guys. Ayun mga ka-Jedi. <laughs> Naglalakad yung mga wild ducks doon. Yung tubig dito, sabi ni Kuya Archie, kulay green daw eh. Medyo kulay green nga siya. Siguro dahil maraming puno. Ay maraming damo dito sa ilalim. Ayun oh. Tsaka marami, tingin ko marami nakatirang beaver dito eh. Tsaka hindi ganun kalalim kaya ang daling lumutin. Ano yan? Below. Tiny creatures live in this water. If they weren't any bigger, you might be horrified. Oh, may malalaki daw dito ng mga critters. Oh, may mga frog. May frog pala dito sa Canada. <laughs> Ayun na sila. Tapos na sila maglaro sa playground. Mm. Coffee! Sarap maglakad-lakad sa ganito mga ka-Jedi. Parang ang bagal ng oras. Parang ang bagal lang ng panahon. Tapos bukas, balik na naman tayo sa work. At least na-enjoy natin yung, yung nature tsaka yung araw ngayon. Mm-hmm. Hindi tayo puro nood ng Netflix. Ang dami na nagpipiknik mga ka-Jedi. <laughs> Sabado kasi ngayon eh, mamaya marami ng tao dito. Buti na nag-camping kami doon. So may sarili kaming parking tsaka may sarili kaming hotel. <laughs> Yung R V namin. So punta nga pala yung pinsan ko. Malapit lang kasi sila rito. May dala silang Popeyes. Balik muna kami doon para makapag-saing mga ka-Jedi.
Yun, dito naman mga ka-Jedi sa parking meron saksakan ng Tesla. Um, tsaka electric cars na ibang tatak.
Ganda, kitang-kita yung ano mo ah. Kitang-kita yung
Ayan. Walang saksakan ng e-bike eh. Sarap sanang bike to eh. Galing gamit yung e-bike. Niyaya ko pa naman si Inags dito. Tapos mag-charge na lang kami na sana dyan. So, bumili nga pala kami ng firewood mga ka-Jedi, no? Para pagdating ng pinsan ko, meron kaming bonfire kahit maliwanag pa. Makapag-picnic-picnic doon sa may labas ng R V. Kano to, mami? eight dollars?
nine fifty.
Oo, oh, nine fifty pala. Ganito karami. Ang dami sanang kahoy sa paligid eh. <laughs> Ito mga ka-Jedi, charge ko lang yung aming uh, solar generator na dala. Ito, pumapasok sa kanyang watts is thirty-three watts. Kasi itong solar panel ko is forty watts lang eh. So mabagal tong charging na to. Susunod, bibili tayong hundred watts pagka may pera na tayo. Yung hundred watts na solar panel. Maliit to eh. Para mabilis sana mag-charge to. Ayan lang, na-share ko lang sa inyo mga ka-Jedi. Ay, magsasaing lang si Missus Tapos uh, darating sila Kuya Liit, yung gumagawa lagi ng sasakyan ko. Si Kuya Liit na napakabait. Para mag-picnic kami rito tsaka mag-bonfire.